Yan mga guys. Dito na naman tayo ulit mga guys sa bubo. Ito na mga guys, oh. Tingnan natin to ngayon mga guys, baka may laman to. Yan mga guys, good morning sa inyo. Yan mga guys. Ito na tayo mga guys. Magsaom kita, magsaom. Oh! Yan mga guys, meron. Oh! Ah! Meron mga guys. Huh. Yan mga guys. Dalawang piraso mga guys. May mga bago pa siyang itlog mga guys, oh. Sa gitna. Wow. Kasugpit-sugpit mga guys. Alulu. Yan mga guys, oh. Kung huli mga guys, ito fresh na fresh to mga guys. Kilawin natin tong lawig mga guys. Agay, ah, ah, ah. Mubaw sa kadiisab. Yan mga guys, matamis yung lawig na.
Sarap mga guys, kilawin. Yan, ito tayo mga guys, bobo. Maghila tayo. Tingnan natin to mga guys, baka may laman to. Eh, sumangit. Ay, saumin muna natin mga guys. Oh. Ah. Eh. Yan mga guys, ito na. Sumangit mga guys sa ano, kayawan. Ah. Ayun mga guys, malaki. Malaki yung isa mga guys. Dalawang piraso mga guys yung pumasok. Ito maliit yung isa. Ito mamaya mga guys, kilawin natin to. Ito mga guys, oh, malaki. Malaki siya mga guys. Barawan mga guys. Subidunon. Ayan mga guys, oh. May sugat siya sa likod. Wow. Sarap to mga guys. Buhay na buhay siya, oh. Ayan mga guys. Dito na naman tayo mga guys sa bobo. Yan mga guys, titingnan natin to ngayon. Pangalawang araw niya na to mga guys. Hindi ko kasi na tibaw kapon. Yan mga guys, saumin natin. Ho! Yan mga guys, may huli. Oh!
Namamatay na yung <laughs> dalawa mga guys. Ayan mga guys. Limang piraso mga guys yung huli niya. Oh. Lima yung laman. Itong dalawa mga guys namamatay. Yan oh. Kaya pa to mga guys. Ano pa to? Pakuluan ng init saka adubuhin. Yan. Ito. Ulam na lang to mga guys. Ito lang yung buhay, yung tatlo. Dami pa siyang itlog mga guys sa gitna. Ayan mga guys, oh, yung pumuputi. Bago nilang itlog yan. Gay, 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 gay. Ah, bang. Yan mga guys, oh. Yan mga guys. Thank you for watching.